Magandang araw, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa tayo po'y mag-aral ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Gagamit po tayo ng banal na kasulatan. Ito po. Ano po, New Testament lang. Para kahit papaano meron po tayo sinusundan. Kumbaga sa pelikula, script. Kumbaga sa comics, may yung mga sinulat nila. Itong Biblia naman, nakasulat din po. Yun naganap sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Alam niyo po yung... Hindi. So, yun ay ginugunita po natin.
Berang-bero.
Yung pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Yesus. At the age of thirty, nagsimula po siyang mangaral. At the age of thirty-three, baka bigla kang ano, at the age of thirty-three, siya naman po ay natulan ng kamatayan. Ano, sinintensya siya ng kamatayan ng Roman government. Kasi po, ang Jerusalem, no, na nasa ilalim ng authority ng Roma. Kumbaga sa labanan, nasakop nila. Kaya isinakdal siya sa mga Romano, si Jesus. Kaya nga sabi ni Pilato, ako ba'y Hudyo? Yan. Ibig sabihin, hindi po Hudyo si Pilato. Ano? Hentil siya. Kasi yung bansang Roma ay labas ng Israel is Hentil. Yung Hudyo, sa Israel lang po yun. Ano? Ngayon, maraming binabanggit dito, maraming pinagpakitahan si Jesus nang muli siyang mabuhay sa mga patay. So, bumangon siya ng umaga sa kanyang pagkamatay sa libingan.
So, ang titignan naman natin ngayon, itong sa gawa. Anong nakalagay naman? Gawa uno uno. <clears throat> Mahal na Teofilo, isinalaysay ko sa aking unang aklat ang lahat ng ginawa itinuro ni Jesus buhat sa pasimula. Dos. Hanggang sa araw na siya umakyat sa langit. Bago siya umakyat, tagubilinan, tinagubilinan niya sa pamamagitan ng Espiritu ang kanyang mga apostol na kanyang hinirang. Tres. Pagkatapos ng kanyang pagbabata, maraming ulit siyang napakita sa kanila. Sa gayon, napatunay siya buhay. Oh. <laughs> Napakita siya sa kanila sa loob ng apat na pung araw o forty days pala at nagturo tungkol sa paghahari ng Diyos. O, nung bumangon siya muli, nanatili pala siyang forty days nakasakasama ang kanyang mga alagad na kanyang pinagbilinan. Sa kwatro, at samantalang si kasama pa nila, kanyang taga, kanyang tinagubilinan nila, huwag muna kayong aalis sa Jerusalem, hintayin ninyo roon ang ipinangako ng Ama na sinabi ko sa inyo. twenty-five, nagba, nagbautismo nga sa tubig si Juan, ngunit di na nagtatagal at babautismo kayo sa Espiritu Santo. Sais, kaya't nang maka kaya't nang magkakasama-sama si Jesus at ang mga alagad, uh, nagtanong ang mga ito, Panginoon, itatatag na ba ninyong muli ang kaharian ng Israel? Siyete. Sumagot siya, ang mga panahon at sandali na ay itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapana, kapangyarihan at hindi kailangan pang malaman ninyo kung kailan iyon. Otso. Ngunit bibigyan kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo at kayo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria hanggang sa dulo ng daigdig. Nueve. Pagkasabi nito, iniakyat siya langit. Nakatingin sila sa kanya at natakpan siya ng hulap.
Diyes, habang sila'y nakatitig sa langit, dalawang lalaking nakaputi ang biglang tumayo sa tabi nila. Ose, mga taga-Galilea, sabi nila, bakit kayo narito, nakatingin sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik tulad ng nakita ninyong pag-akyat niya. So, ito kinukwento nitong sumulat dito, uh, Moron si ano, Doctor Lucas, sabi nila, ang nagkukwento dito. Sabi nila, ano po, si Doctor Lucas. Ngayon, nang mabuhay siyang maguli, maraming, maraming pinagpakitahan si Jesus. Kaya sabi ko nga po, yung pagkabuhay na maguli ni Jesus, marami pong kwento yan. Kanya lang, hindi natin makukuha sa, di bale sa ibang araw, makukuha natin yan. Huwag po kayong mag-alala. Ano? Makukuha rin natin yan. Yung mga
Tatayuyo.
tsatsagain lang natin. So, nandito tayo sa gawa. Okay? Sa dose, ang mga apostol nagbalik sa Jerusalem buhat sa bundok ng mga Olibo na halos isang kilometro layo. trese, ang mga ito ay sina si Pedro, Juan, Santiago, Andres, Felipe, Tomas, Bartolome, Mateo, Santiago na anak ni Alpeo. Santiago na anak ni Alpeo, si Simon, ang makabayan at si Judas na anak ni Santiago. Pagdating sa kanilang tinutuluyan sa lungsod, nagtuloy sila sa silid sa itaas. Lagi silang nagsama-sama sa panalangin kasama ang mga babae at si Maria ina ni Jesus, gayon din ang mga kapatid ni Jesus. Quinse, makalipas ang ilang araw, nagkatipon ang may one hundred twenty kapatid. O, tumindig sa harapan nila si Pedro at nagsalita. Disis, mga kapatid, kailangan matupad ang nasasaad sa kasulatan na sinasabi ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni David tungkol kay Judas na nanguna sa mga Dumakip kay Jesus. labing-siyete. Dati kabilang siya sa amin at kasama sa paglilingkod. labing-walo. Ang kabayaran sa kanyang pagtataksil ay ibinili ng isang sukat na lupa. Dito siya bumagsak ng magpatiwarik, ng patiwarik. Pumutok ang kanyang tiyan at lumuwa ang bituka. labing-nine. Nalaman ito ng lahat ng naninirahan sa Jerusalem, kaya sa kanilang wika, tinawag na Halekdama ang lupang iyon, ibig sabihin, bukid ng dugo. twenty. Ngayon, nasusulat sa aklat ng mga awit, ang tirahan niya ay tuluyang layuan at huwag nang tirahan ninuman. Nasusulat din, gampanan ng, iyong, ng kanyang tungkulin. Uh, twenty-one, twenty-two. Kaya dapat tayo pumili ng isang makakasama namin. O yun, yung pipili ng isa kapalit ni uh, Judas. Ang sabi ni, Ped, ni Pedro, pumili ng isang makakasama namin bilang saksi na muli pagkabuhay ni Jesus. O sino saksi? Yung mga apostol, saksi sila. Kailangan ito'y isa sa mga kasakasama namin sa buong panahon nakikipamuhay sa atin ang Panginoong Jesus. Mula ng bautismuhan siya ni Juan hanggang sa iakyat siya sa langit. So, umakyat na sa langit si Jesus, ha? After forty days, after niyang manatili sa piling ng kanyang mga apostol, nagtagubilin, umakyat siya. Pumili sila sa twenty-three. Pumili sila ng dalawang lalaki, si Matias at Jose na tinatawag na Barsabas, na tinagurian ding Justo. twenty-four, at sila'y nanalangin, Panginoon, alam ninyo kung ano ang nasa puso ng lahat ng tao. So, ibig sabihin pala, alam ng Panginoon ang laman ng puso ng tao. <laughs> Lahat ng tao. Kaya wala tayong maitatago. Ano? Ano nakalagay? Sa verse twenty-four, at sila'y nanalangin, Panginoon, alam ninyo kung ano ang nasa puso ng lahat ng tao. O, kita nyo, nalalaman ng Panginoon pala ang laman ng puso ng tao, kaibigan. Kaya tinitignan ng Diyos ang puso ng tao. At yan din ay nakasulat sa Lumang Tipan. Ah, Doon kay ano, uh, ano bang tawag doon? Doon sa isang propeta. Saka na natin ta paksayin yun. Na ang Diyos sumisiyasat siya sa puso ng tao. Okay? Pinakilala po ninyo sa amin kung sino ang dalawang ito na iyong hinirang. twenty-five, upang maging apostol, nagaganap sa tungkulin tinaligdan ni Judas nang siya'y tumungo sa lugar na nararapat sa kanya. twenty-six, nagpapalabunutan sila at si Matias ang nakuha, siya ang nag, nadagdag sa labing isang apostol. Ayan. Yung apostol dose, minus Judas labing isa, pinalitan ni Matias. Nagpalabunutan sila. Pero sa tulong ng Diyos yun, ha? Hindi sila nagpalabunutan ng sarili nila. Sa tulong ng Diyos. Kasi nanalangin nga sila na alam na kung sino ang ipapalit kay Judas. At ang pinalad naman si Matias. So, nag, naging labindalawa na uli. Eh, yung mga ibang reliyon eh. <laughs> Bilang ng mga apostol, pumalpak pa eh. Isipin nyo. Sabi nila, labing isa na lang. Kasi nga, namatay si Judas. Hindi nila alam, meron kapalit si Judas. O yun, mali na sila doon. Meron namang isang reliyon. <laughs> Si Quiboloy. Ang pumalit kay, kay Judas, sabi niya, si Marcos. <laughs> Palpak si Quiboloy, kaya ka nakakulong eh. <laughs> Sa mga video, <laughs> natawa ko doon. Doon sa <laughs> video ni Quiboloy nung araw, nung ano pa siya, hindi pa siya nakakulong. Yung kasagsagan ng kanyang kayabangan. And dahil sa kanyang kayabangan, <laughs> nahulog si Judas, sabi niya eh, pinalitan ni Apostol Marcos. <laughs> Naalala ko. Ang pumalit tayo sa Biblia, ang ipinalit ng Diyos kay Judas, si Matias. Isipin mo si Quiboloy. Siya daw ang appointed son of God. Ang tanong, sino nag-appoint sa kanya? Eh di siya. <laughs> In-appoint niya sarili niya. Son of God. Kasi sabi niya, sa kanyang Mga video kumakalat noong kasagsagan ng kanyang kayabangan. Tinanggihan si Jesus ng mga Hudyo sa Israel. So yung espiritu ni Jesus, pumasok sa akin, ako na! <laughs> Sabi, isipin. Kaya sa kanyang kayabangan, ang pumalit sa kanya, sabi niya,
Akin mo na lang yung cooler na yan kung gusto mo kumain.
si Apostol Marcos. Ginawa niyang apostol si Marcos. Di pumalpak si Quiboloy noong kasagsagan ng kanyang kayabangan. <laughs> Bakit sinabi kong kasagsagan ng kanyang kayabangan? Pasukat ba naman sabihin niya nung araw, sabi niya, babalik si Jesus. <laughs> Oh. Tapos, hindi dumating si Jesus.
Hindi, ano mo muna yan.
So, kaya ako natatawan, bigla ako naalala si Apollo Quiboloy, Apollo Carreon Quiboloy, ano? Na talagang palpak na palpak yung taong yon. Nung si namamayagpag sa kayabangan, yung pala, habang nagiging mayabang pala, eh, nagmamanyak pala ang loko-loko. Minamanyak niya yung mga staff niyang mga babae. Salamat sa Diyos at ibinukol na siya ng Diyos. At ngayon nakakulong, ang, ang kapal na muka, ay bakit? Ba't tumakbo ba naman senador? Sabi niya, kagustuhan ng Diyos ito nangyari sa... Kundi ba naman talagang lakas tama na lahat ng nangyari daw sa kanya kagustuhan ng Diyos? Ibig sabihin, sa bagay, ang sabi niya nung araw, uh, lahat na, na kinanan niyang babae, kailangan birhen. O, kita niyo po, ginagaya niya si Aring David ng Biblia na nagkaroon ng maraming asawa. Yeah. Pero yung kung si David ang titignan natin, hindi naman lahat birhen ang tinira ni David eh. Kasi meron din siya mga naging babae na hindi naman po birhen, na meron na nga karanasan. Kagaya ni Bathsheba. <laughs> Eh yun, anak na sundalo niya yun. Eh, asawa na sundalo niya yun. O dalaga ba yun si Bathsheba? Hindi po.
Kaya ito si Quiboloy, yan pala sinasabi niya noon, na kapag inasawa niya yung kanyang staff, biren ka pa rin dahil ang umasawa sa'yo, appointed son of God. Lakas tama. Ayun, nakakulong na. Bagay nga niya. Huwag niyo na lang iboto ang rapist na yun. Wanted pa sa Amerika. Ang daming kahanumalyan. Ano? So, dito natin makikita, ang pinalit sa kanya si Tomas. Ay, si Matias. Si Quiboloy naman ang pumalit sa kanya, sabi niya, si Marcos. Ginawa niyang apostol si Marcos. Yung sa libro ng Marcos, siya raw ang pumalit kay Judas. So, wala, palpak talaga. So, kung titignan natin yung Acts chapter one, marami pong pinagpakitahan si Jesus ng mga tao sa muli niyang pagkabuhay. Sa Biblia po, marami talaga tayong mababasa na kwento sa muling pagkabuhay ni Jesus. At hayaan nyo, isa-isahin natin yan. Marami yan. Lahat yan biblical naman ang kukunin natin. Hindi tayo gagawa sariling kwento. Lahat yan nakasulat po sa Biblia, no? Patatandaan ninyo, ang, ang pagliligtas ni Jesus, ang completion niyan, yun muli siya nabuhay maguli sa mga patay. Kung hindi siya nabuhay, di walang kwenta ang pananampalataya ng mga tao sa kanya. Ano po, walang kwenta. Pero siyempre tayo, naniniwala tayo. Ako naniniwala kung nabuhay na maguli. Bagamat may mga iba't ibang reliyon, hindi sila naniniwala na nabuhay na maguli si Jesus. Tandaan niyo po yan. Kasi may paniwala sila na yung namatay, hindi naman si Jesus, kundi kamukha lang niya. Iba't ibang kwento po yan ng mga reliyon. Ayan yun, isi-share-share natin yan, dadadahanin natin sa ating pag-aaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Yesus tungkol sa muling pagkabuhay sa mga patay. Salamat po, Panginoon Diyos, sa katotohanan na binahagi mo sa amin sa oras pong ito. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Kaibigan, ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, in Christ alone. Like, like, like. Share na share. Kayo mga na-share rin, share nyo po sa iba.
So hanggang dito na lamang ang ating video. Huwag niyong kalami, huwag niyong kalimutan, mag-subscribe po kayo. Awad at na kayo ng video nito nasa maayos na kalagayan. God bless us all. Bye-bye!